Yan, common na ginagamit na skim coat. 460 sa Island, super kinis na skim coat. Dito naman sa Weber, skim coat master, 445. Oh, 420 oh. Master, ito 420. Ayan mga kabayan, ano, so good afternoon. Maulan na hapon ngayon, ano. So lakas ng ulan sa labas. So maganda, maganda dahil hindi mainit. So ang ginagawa natin ngayon, namimintura tayo. Yan. Pinturahan natin tong passageway, yung alleyway. Ang ginamit nating pintura, kasi wala naman tao rito, itong mabaho na talagang napakatapang nito. Acrytex, no? Acrytex primer. So yung tinira natin ngayon, Acrytex primer dahil maganda ito. Dahil pwede siya sa semento, pwede rin siya sa kahoy. So, magandang primer ito, Acrytex. Kaso medyo may kamahalan ng konti pero maganda. Kasi pwede siya sa mga gypsum board, sa mga hardiflex, pwede siya sa plywood, pwede siya ano. Kaya itong ceiling ko, mayroon din siyang hardiflex, mayroon din kasi siyang yung original nito ay sa marine plywood. Acrytex yung tinira ko kasi wala namang tao rito, kahit mabaho siya, matagal siyang matuyo. Nilagyan ko lang siya ng maraming reducer. Reducer yung pinaka-thinner niya, no? Para medyo mabilis yung pagkakatuyo, ano? Medyo maamoy, mabaho. So, wala namang problema, mag-isa lang ako rito. Wala naman yung kapatid ko. So, maganda. So, ang ititira ko naman ito, maghahanap tayo ng top coat, yung final coat na pintura na pwede din siya sa kahoy, pwede rin siya sa semento, pwede rin siya sa fiberboard. So, maghahanap tayo ron, ano? Mayroon akong nakita doon. Papakita ko na lang sa inyo pag nakabili ako. Ito ngayon, ang ginamit ko ay sa Boysen na Acrytex, magandang klase. Medyo may kamahalan nga lang, 1,000 na mahigit. So, medyo maganda, maganda kasi kapit na kapit yung pintura dyan. Saka pwede siya sa kahoy, pwede siya sa semento. Wala kang tapon talaga, walang sayang. So, yan kagandahan. So, ngayon, nasa pamimintura tayo. Primer lang muna ang tinitira natin. Mag-top coat na tayo, mag-final tayo pagka tapos na talaga lahat. So, ito muna ang ubusin natin, itong primer na ito. Yan. Na batakan ko na yan, na masilyahan ko na yan. Para ano, tapos hanggang dulo, hanggang doon sa CR.
Acrytex dito na Boysen Acrytex Primer. 960, no? Oh, 962. Samantalang doon binilang ko kay 1,150. So maganda dito sa City Hardware dahil yung retail, may SRP talaga sila. Mayroon silang retail price. So nandito tayo ngayon para bumili ng pintura sa kahoy at saka sa plywood. Ito yung nirekomenda niya, Prima Latex. Yan, Prima. Yan, okay.
May litro na siya, ma'am.
Titira tayo dito.
Tayo sa litro.
Nandito tayo sa Davies, ano? Hinahanap ko yung pundo, yung tinatawag pundo. Pwede siya sa, may primer na siya, mayroon na siyang top coat. Ito kaganda sa Davies, ano? Yan. So ito na yung binili natin, 700. Pwede siya sa plywood, pwede rin siya sa simento. Dito na tayo sa semi gloss white. Hindi siya masyado makitab, semi lang siya. Yan, Prima. So okay na to. Kasi na primeran na. Kung hindi pa na primeran, bibili tayo doon sa pundo. Yan.
Hardiflex na, di ba?
Yan, maganda rito wood primer. Yan.
Natay mixing, natay mix. Gusto ko din mix.
Timber Prime. Timber Prime.
Davis, ma'am, is mixing.
Pero 700.
Na yung Davis nga ano, latex.
Oh. Tapos dito tayo sa ano.
Plain white lang, ma'am, o one, colored. Mixing ang Davis.
Tanan.
Ang plain.
So dito tayo sa Boysen, ano. Tingnan mo yung Acrytex primer. Ito yung nabili ko. Yan. 962. Yan, Acrytex primer. Doon sa binilang ko 900 mahigit, tsaka 1150.